Ang paghihigpit sa paglalarawan kay Propeta Muhammad ay maaaring magpalito sa mga taong hindi Muslim. Subalit, ito ay talagang nagsasalita sa isang pangunahing paniniwala ng Islam na kung saan ang pagsamba sa Diyos lamang. Katulad na lamang ng Hebrew Ten Commandments na nagpapahina ng loob sa mga tao na gumawa ng anumang mga larawang inukit. At maraming mga scholar ang nagsabi na ito ay upang maiwasan ang tukso patungo sa pagsamba sa mga idolo. Kaya naman sa ngayong araw na ito sa Noel Polo T V, alamin natin kung bakit nga ba sinasabing pinagbabawal ang pagpapakita ng mukha ng propeta. Kaya naman sit back, relax at makinig at samahan mo na rin ang pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Ang oral at written description ng Propeta Muhammad ay tinatanggap ng lahat ng tradisyon ng Islam. Subalit, mayroong ilang mga hindi pagkakasundo sa visual na paglalarawan. Ang banal na Quran ay hindi talagang tahasang nagbabawal sa anumang larawan ni Propeta Muhammad. Subalit, mayroong ilang mga hadith na sumusuporta sa mga turo na ganap na nagbabawal sa mga Muslim na lumikha ng mga visual na paglalarawan ng mga Islamic figure. Kung titignan mo ang loob ng Sunni Mosque na kung saan isang pinakamalaking branch ng Islam, walang anumang uri ng imahe ng tao. Ang pagbabawal sa paglalarawan kay Propeta Muhammad ay umaabot kay Jesus, gayon din kay Moises at iba pang mga propeta. Ngayon, mayroong isang talata pa sa Quran na itinuro ng mga Muslim at nagtatampok ito kay Propeta Abraham at ito ang mga sumusunod. Sinabi ni Abraham sa kanyang ama at sa kanyang mga tao, ano ang mga larawan na ito na kung saan ang pagsamba mo ay kumakapit? Sabi nila, natagpuan namin ang aming mga ama na sumasamba sa kanila. At sinabi niyang tiyak na naging kayo at ang inyong mga ama sa hayag kailanman. At mula sa Quran ay walang pahayag mula sa propeta na tahasang nagbabawal sa paggamit ng kanyang larawan. Kaya naman sa napakaliit na porsyento ng mga pamayanan ng Muslim, makakahanap ka ng ilang visual depiction ng isang propeta at ang pinakakaraniwang visual na representation ng Propeta Muhammad sa pangkalahatan sa Arabic-speaking countries ay sa pamamagitan ng calligraphy. Subalit, sa anong oras sa kasaysayan ng mga paglalarawan kay Propeta Muhammad ay naging ipinagbabawal? Marami sa mga larawan ni Muhammad na mula noong thirteen hundreds ay nilayon lamang na panoorin ng pribado upang maiwasan ang anumang uri ng idolatry. Ang ilang mga Muslim gayunpaman ay maaaring subukan ang mga paglalarawan na ito, na kung saan nakikita na hindi malinaw kung ang mga paglalarawan na ito ay talagang kay Propeta Muhammad o marahil sila ay malapit na kasama niya, nakasama niya sa mga particular na kaganapan na ito na inilalarawan. Ang mga restriction laban sa mga paglalarawan ay hindi umabot kahit saan dahil maraming mga Shia Muslim na lumilitaw na may bahagyang naibang pananaw. Ang mga modern day pictures ni Propeta Muhammad ay magagamit pa rin sa ilang bahagi ng mundo ng Muslim. Subalit, ito ay isang napakaliit lamang na porsyento.
At ayon mismo kay Doctor Asam Tamimi, ang Quran mismo ay walang sinasabi. Subalit ito ay tinatanggap ng lahat ng mga authority ng Islam na ang Propeta Muhammad at lahat ng iba pang mga propeta ay hindi maaaring iguhit at hindi maaaring gawin sa mga larawan. Dahil sila ay ayon sa pananampalatayang Islam na hindi nagkakamali ng mga individual role models at sa makatuwid ay hindi dapat iharap sa anumang paraan na maaaring magdulot ng kawalang galang sa kanila. Kaya naman ito ang dahilan kung bakit hindi mo nakikita ang mga larawan ni Propeta Muhammad na inilalarawan sa karamihan sa mga lugar sa mundo. At ito ay isang expectation din para sa mga hindi Muslim na hindi nila dapat ilarawan ang anumang mga imahe ng Propeta Muhammad o anumang iba pang mga propeta. At ito ay isang malaking pagkakaiba kapag na-convert ka sa Kristyanismo na kung saan ang mga pangunahing figura ng pananampalataya ay inilalarawan sa lahat ng oras. Kaya naman gaya ng nakasanayan, mag-comment ka na lang sa comment section at ibahagi mo naman sa amin ang iyong pananaw patungkol dito. Ngayon, ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.